Yo, what's up mga idol? Oh. Lumabas na yung mga labasan na kayo ha, oy. Ano ito? Init ka. Ganda. Ang cute nito. Ay. Ay. Ay, ang cute naman nito. Ay. Ang galing niya. Ito naman, ay, ang ganda rin ah. Ay, tumalo. Saan yung iba? Doon pa yung dalawa, oh.
Ha? Ano, te? Oh. Kukunin mo ba yun?
Huh? Dito naman niya nilipat yung mga tuta niya. Dito sa ilalim ng ano na to. Dami nila oh. Diyan, dito niya tinago ulit.
Yeah.